Ang pelikulang ito ay mula sa action thriller film na ipinalabas noong nineteen seventy-four. The Mechanic, tungkol sa buhay at kapalaran ng mga nabubuhay sa karahasan. Nagsimula ang pelikula nang dumating ang isang dilaw na taxi sa isang marangyang bahay. Bumaba ang sakay nitong si Steve. Pumasok siya sa loob ng bahay at nagmuni-muni. Muli etong lumabas at sumakay sa pulang kotseng Ford Mustang na nakaparada doon. Nakita niya ang isang sulat na nakasabit sa may salamin. Ang sabi ng sulat ay, "Steve, kung nababasa mo ito, ibig sabihin patay na ako. At nasira mo na din ang labintatlong segundong alarma ng bomba. Tapos na ang laro." Bang! At sumabog ang kotseng laman si Steve. Bago eto mangyari, naglalakad si Arthur Bishop. Siya ay isang batikang bayarang mamamatay tao. Nagtatrabaho siya sa organisasyong internasyonal ng mga kriminal. Napakahigpit ng mga batas na pinapairal ng organisasyong eto. Noong makarating siya sa bahay na kanyang pagpupwestuhan, inilabas nito ang kanyang teleskopyo at sinilip ang isang silid sa kabilang gusali na tapat ng kanyang pwesto. Kinuhanan eto ng litrato. Umuwi siya sa kanyang bahay at inaral kung paano niya isagawa ang pagpatay sa kanyang target. Bumalik muli siya sa kanyang pwesto at hinintay na makaalis ang kanyang target. Pinasok niya ang bahay nito. Ginalaw ang gaas ng lutuan sa kanilagyan ng pampatulog ang tsaa nito. Bumalik siya sa kanyang pwesto sa kabilang gusali kung saan ay tanaw niya ang bahay ng target. Noong umuwi ang target, nagpakulo siya ng tubig at nagtimpla ng tsaa niya, ininom niya at nakatulog siya ng mahimbing. Ito ang hinihintay ni Arthur. Binaril niya ang silid na nagresulta sa pagsabog dahil sa gaas na tumatagas sanhi ng paggalaw niya noong pumasok siya. Ito ang dahilan kaya siya tinatawag na mekaniko. Ang estilo niya sa pagpatay ay lalabas na aksidente ang dahilan ng kamatayan ng kanyang mga target. Malaki ang kinikita niya sa ganitong trabaho. Nabubuhay siya ng marangya, mahilig sa mamahaling alak, maraming koleksyon ng sining, at mahilig sa klasikal na mga musika. Namumuhay lang siyang mag-isa at walang tiwala sa tao. Siya ay nakararanas din ng depresyon kaya palagi din etong nainom ng gamot. Habang namamahinga sa bahay ay tinawagan siya ni Harry at pinapapunta sa kanyang bahay. Si Harry ay may edad na at dating mekaniko, may sakit na rin sa puso. Siya na din ang tagabigay ng mga target kay Bishop. Nagkumustahan lang silang dalawa noong magkita at ipinaalala ni Harry na ang ama ni Bishop ang dati niyang amo na isa ding mekaniko. Noong makauwi si Bishop, nakatanggap eto ng tawag mula sa pinakapinuno ng organisasyon. Meron siyang panibagong target. Noong ipinadala ang detalye ng bagong target, nagulat eto at walang iba kundi si Harry na kaibigan niya mismo. Wala siyang magagawa, inaral niya kung paano ang sunod na gagawin niya. Dinala niya si Harry sa matarik na tabing dagat, sinabi niyang may isang tao na gusto siyang makausap doon.
Habang bumaba si Harry patungo sa dalampasigan, ipinarada ni Bishop ang kanilang sasakyan sa hindi kalayuan. Samantala, nang walang makitang tao si Harry sa dagat, nagsisigaw eto na lumabas na ang kung sino ang taong gustong kumausap sa kanya. Mula naman sa taas ay sinilip siya at binaril ni Bishop pero hindi pinatatamaan. Nagulat si Harry na napatalon. Nagpakita si Bishop at sinabing binabaril sila ng sniper. Sinigawan niya si Harry na tumakbo na paakyat kung saan nakaparada ang sasakyan. Patuloy niya etong binabaril habang hirap na hirap umakyat si Harry. Noong makarating eto sa sasakyan, nakita niya si Bishop na nagtapat na siya ay ipinapapatay. Tinakpan nito ang kanyang ilong at lumabas na atake sa puso ang ikinamatay niya. Kaparte ng depresyon ni Bishop ang magbayad ng pokpok na magkukunwere etong asawa niya at sinasabihan siya ng matatamis at magagandang lengguwahe ng pag-ibig. Pagkatapos ng ilang sandaling aliw ay binabayaran niya ito at iiwanan sa huli. Sa libing ni Harry, nakita niya at nakilala ang nag-iisang anak ng namatay na si Steve. Sinabi sa kanya ni Steve na inihabilin siya ng kanyang ama. Wala namang nagawa si Bishop kundi isama si Steve sa kanyang bahay. Nakikita ni Bishop ang katangian ng isang mahusay na mekaniko ay tinataglay ni Steve. Sa kakukulit ni Steve sa kanya, nakumbinsi niya din sa wakas na turuan siyang maging isang mekaniko. Tinuruan siya ni Bishop sa pagbaril gamit ang shotgun. Madali naman niyang natutunan, naging bihasa pa siya. Sunod ay ang pagpapalipad ng maliit na eroplano. Namangha naman si Bishop at madaling turuan si Steve. Sinabihan niya etong kahit anong tigas ng isang tao, mayroon pa rin itong kahinaan. Iyon ang kanyang hahanapin para mapagtagumpayan ang taong iyon. Isang araw, habang namamasyal si Bishop ay sinumpong eto ng sakit niya. Nawalan eto ng malay at nang magising ay nasa ospital na. Sinabi ng doktor na patingin eto sa espesyalista. Kung ayaw nito sa doktor ay sa psychiatrist na lang. Nainis si Bishop at yung resibo ng babayaran nito ay itinapon na lang sa basurahan. Tumawag sa kanya uli ang nakatataas sa organisasyon at may ipinatatrabaho. Sa kanyang pag-analisa ay pwede nang isabak at isama sa trabaho si Steve. Inaral nila ang galawan ng kanilang susunod na target, napagtanto nila na mahirap etong patayin. Nalaman nila na ito ay may regular na taga-deliver ng mga pagkaing manok sa kanyang mansion. Ito ang kanilang ginamit para mapasok ang mahigpit na bahay ng target. Matagumpay silang nakapasok sa bahay nito. Lumaban ang target kay Bishop kaya binaril niya na lang. Aktong gagawa niya ng malaaksidenteng pagkamatay ang target, nang mula sa isang kwarto lumabas ang isang tauhan at binaril ni Steve pero nakatakas pa rin.
Hinabol siya ni Bishop sakay ng motorsiklo din. Kung saan-saan sila sumuot hanggang sa aksidenteng mahulog sa bangin na ikinamatay nito. Matagumpay man na naisagawa ang trabaho nila pero hindi nasiyahan ang nakakataas. Ipinasundo ng Big Boss si Bishop, pinasakay siya ng maliit na eroplano para pribadong kausapin sa isang liblib na lugar. Sinabi niyang basura ang pagkagawa niya. Nagalit pa ang Big Boss at hindi ipinaalam ni Bishop na mayroon siyang bag itong kasama. Sumuway eto sa batas nila na gumagawa ng sariling desisyon na walang abiso sa mga nakatataas. Sinabi din nito na responsibly siya sa kanyang mga kilos. Binigyan uli siya ng trabaho. Ang target ay nasa Italia. Kinuha niya ang detalye ng target at umalis. Tinawagan niya si Steve sa bahay pero hindi ito sumasagot sa telepono. Noong umuwi si Bishop ay wala pa rin si Steve. May hinahanap siya sa kanyang drawer nang aksidenteng makita niya ang kanyang larawan at mga dokumento. Kaparehas nito ang estilo niya sa pagkuha ng mga pagkakakilanlan ng kanyang mga tinatrabaho. Duda man siya kay Steve ay hindi naging hadlang iyon para isama niya si Steve sa Italia. Pinag-aralan nilang dalawa ang pagpatay sa kanilang target. Isinagawa nila ang trabaho habang nasa yate niya eto. Sumisid sa dagat ang dalawa papunta sa yate. Noong tignan nila ang kwarto kung saan natutulog ang target ay walang tao doon. Nabatid nilang eto lamang ay isang patibong. Sila ang naging target. Naganap ang barilan sa pamamagitan ng dalawang mekaniko at ng tauhan ng target. Nag-iwan ng isang bomba si Bishop sa yate bago sila sumisid sa dagat. Matagumpay na nakatakas ang dalawa at nakarating sa tabing dagat kasabay ng pagsabog ng yate. Paalis na ang dalawa sa isla nang sundan sila ng mga nakakotse at naganap uli ang barilan. Napasabog nila ang sumusunod sa kanila pero naharangan na naman sila ng mga iba pang kalaban. Umaatikabong putukan at pagsabog ang naganap sa magkabilang panig. Sa huli naubos nila ang kanilang mga kalaban na humabol at humarang sa kanila. Sa kanilang tirahan, nagmamadali si Bishop na lalabas dala-dala ang mga maleta. Pinigilan ito ni Steve sabay abot ng isang baso ng alak. Inalok niya siyang uminom muna bilang simbolo ng tagumpay. Uminom si Bishop pero saglit ay nakaramdam ito ng pagkahilo. Ngumisi si Steve sabay sabing nilason niya ang alak. Tinanong ni Bishop kung paghihiganti niya iyon sa pagkamatay ng kanyang ama. Sumagot naman siyang hindi niya alam na pinatay pala ang kanyang ama. Gusto niyang magsolo ng lakad at mamili ng sarili niyang kontrata. Umalis si Steve dala-dala ang mga maleta habang bumagsak na ang walang buhay na si Bishop. Nagtatapos ang pelikula nang dumating si Steve sakay ng dilaw na taxi sa bahay ni Bishop.